Kamusta po mga kalahing Pinoy? Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Kung mayroong garapalan at lantaran na korupsyon dito po sa flood control, eh dito po sa Senado, mayroong isang senador na lantaran na pinuprotektahan si Martin Romualdez. Eh talagang huling-huli sa bitag ni Senator Cayetano. Eh pangalanan na natin itong senador na to. Si Tuta Sotto. Huling-huli sa bitag eh. Eh hindi niya alam eh. Iba talaga pag abogado. At kapag ikaw ay graduate lang sa one ball, talagang mahuhuli ka sa bitag. Hindi ko alam kung matutuwa kayo, matatawa, o magagalit, mabibwisit dito sa senador na to. Huling-huli po <clears throat> kung paano niya pinuprotektahan si Martin Romualdez. Pati nga si Zaldy Co. Eh kasi daan-daang bilyon ang nanakaw niya. Para protektahan mo yung mga yan, eh sa magkanong halaga? <laughs> Hindi ko alam ha. Baka nakakatanggap itong senador na ito ng love offering <laughs> mula kay Tamba at dito kay Zaldy Co. So hindi na natin patatagalin. Dito po sa isang post ni uh, Manong Jay Sonza. Alam nyo, dating journalist yan si Jay Sonza. Uh, magaling gumawa ng text yan. Ewan ko kung siya may gawa nito or uh, staff niya or baka meron siyang admin. Pero mahilig yang gumawa yung mga ganyang uh, journalist. So ito po yung inquiry ni Senator Cayetano sa Senate Plenary, kung saan <clears throat> uh, tinatanong niya si Senate President Tuta Sotto. So eto, tutukan niyo pong maigi, no? <clears throat> Cayetano, nagtanong na si Cayetano. Sabi ni Cayetano, Mister President, sa bunganga niyo na po mismo lumabas na imposibleng hindi makakakilos si Bryce kung alam ng boss niya at yun ay si, oh, ulitin natin, na hindi makakakilos si Bryce kung hindi alam ng boss niya at yun ay si D E Alcantara, District Engineer Alcantara. O eto sagot ni Sotto. Yes, absolutely correct. Napakadaling analisahin, kahit elementary siguro, maiintindihan yan. Ah, nep, ang ganda ng sagot, di ba? At ang bilis. Yes, agad. Okay, Cayetano ulit. Therefore, ang ibig nyo pong sabihin na sangkot dito si Engineer Alcantara, nakakasigurado kayo.
Okay, Sotto. Yes, kahit wala pang matibay na ebidensya. Alam kong alam mo din yan. Alright, take note ha. Doon uh, kay uh, District Engineer Alcantara, kahit walang ebidensya. Na, madali lang naman niya analisahin, sabi pa nga niya. And uh, <clears throat> pagtanong uli si Cayetano. Kung ganon, Mister President, si D E Alcantara, hindi din makakakilos at mamamaniobra ang pondo nang wala siyang boss na mas mataas, which is si Zaldy Co. O eto sagot ni Sotto. Yes, but we need more evidence. Patay. Patay na doon. Huli na, di ba? Pero marami pa yan. May mga kasunod pa yan. Ulitin natin. Eto sagot ni Sotto. Yes, but we need more evidence para madiin siya ng husto, para walang lusot. Pero sa tingin ko, patungo sa kanya ang lahat ng ebidensya. <clears throat> Dito po kay Zaldy Co, ha, sabi niya, we need more evidence. Dito naman kay District Engineer Alcantara, ang sabi niya, ha, kahit elementary, siguro maiintindihan to. At uh, at uh, wala pa ka, yes, kahit wala pang matibay na ebidensya. Kay District Engineer Alcantara, kahit wala pang matibay na ebidensya. Dito naman kay Zaldy Co, we need more evidence. Aba, nag-iiba na. No, nag-iiba na. Okay, tuloy natin. Cayetano, ibig sabihin, Mister President, hindi rin makakakilos si Zaldy Co kung walang mas malaking tao sa likod niya na siyang may kakayahang mag-approve ng mga budget at nagpapalakas ng loob niya. Sino ba nag-a-approve ng budget? Ha? <laughs> O, dito, huling-huli na, ha? Mahuhuli na si Sotto. Ito sagot ni Sotto. Well, that's still question mark. Oy. <laughs> Nagbabago yung ano, no, yung mga sagot. <clears throat> Don't drop names without proper evidence. Dapat alam mo yan dahil isa kang mambabatas. Cayetano. So, ayun, lumabas din. Kapag maliliit na isda ang huhulihin gaya ng contractor engineer, then Zaldy Co na nilaglag na ngayon kahit walang ebidensya sila na, pero kapag mababanggit ang mas malaki sa kanila na alam naman natin iyon ang ulo, biglang pumapasok ang dapat more evidence.
<clears throat> Hindi ba't uh, lantara na, lantad na lantad kung paano protektahan ni Tuta Sotto ang kanyang amo na si Martin Romualdez, pati nga si Zaldy Co. <laughs> Gusto rin protektahan. Ito sagot ni Sotto. That's a different story. It depends on the credibility and integrity ng inaakusahan. Pag malalaking isda na, mayroon nang maririnig tayo kay Sotto na uh, credibility and integrity. <laughs> Sa maliliit na isda, kahit wala kang ebidensya eh. <laughs> Ha? So, dyan nagkakaiba, oh, no? Dyan nahuhuli, no? Oh. Cayetano uli. So, you are telling now, Mister President, na mataas ang kredibilidad nung nasa likod pa ni Ko. <laughs> Huwag na tayong maglokohan si Romualdez. Sinabi na ni Cayetano. Pag siya na ang sangkot, preno na. Ha? Dapat hanggang Zaldy Co lang ngayon. <laughs> Di ba? <clears throat> Tumbok na tumbok ni ano ni ni Alan Peter Cayetano itong Tuta Sotto na to. Ito pa yung dinagdag ni Senator Cayetano. Kung ako sa iyo ngayon, Mister Zaldy Co, kung nakikinig ka sa hearing na ito, lumabas ka na, papayag ka ba na ikaw lang ang masama? Ikaw lang ang makasuhan at ikaw ang pinakautak? Gumalaw na nga mga galamay ng amo mo. Nilaglag ka na ng lahat. If I were you, ituro mo na din siya dahil alam kong madami ka namang hawak na ebidensya laban sa kanya. Don't wait na papatayin ka nila para manatiling ikaw ang ulo at sila ay ligtas sa mata ng taong bayan. Posible po yan. Ha? Mister Zaldy Co, pwede ka namang mag-post, pwede kang gumawa ng video kahit nasaan ka man. Ituro mo na si Romualdez. Pati yung nag-approve ng budget ng twenty twenty-five. Eh, sino ba nag-a-approve? Sino ba pumipirma? O, yung, yung isa sa mastermind. Kilala nyo na. Dito, wala nang parang wala, wala nang ano, wala nang question-question. Hindi na natin kailangan, kahit elementary, sabi ni Sotto. Maiintindihan natin na pinoprotektahan nila si Tambaloslos at si Bongbong Marcos. Kahit nga si Zaldy Co, kailangan ng more evidence eh. Sabi ko nga sa inyo, nako, eh, magkano kaya natatanggap na love offering nito? <clears throat> At uh, naalala ko nga doon sa Quadcom, eh, di ba? Yung mga congressman, mga buaya doon, kapag mahig, mas ano ka, ma, masigasig kang mabagsik ka sa mga resource person, lalo na kung mga naka-align sa Duterte. Kapag mabagsik ka, naku, siguro malaki ang bigay pag ano eh.
Pag, ah, <laughs> di ba? Eh, dito sa Senate Blue Ribbon Committee, pag sumisigaw kang gano'n, no? Kagaya ni Erwin Tulfo, naku po, naisip ko, baka mas malaki ang love offering na natatanggap pag uh, may gano'n. Kaya lang, palpak eh. <laughs> Kala mo, eh, akalain mo, <clears throat> ah, kung kailangan daw i-bend natin ang law, gawin natin. Tapos, ah, ang taong bayan ang mas nakakahigit <clears throat> kaysa sa batas. <clears throat> Sabi ni Attorney Torreon. Naku po, delikado yan. Baka magkaroon ng anarkiya. Magkakagulo ang ano ang Pilipinas, ang mga Pilipino. Kaya wag natin sundin ang taong ito, sabi ni Attorney Torreon. Pwede kasi. Pwede kasing gawin ito ng ano ng yung mga ibang ano nadidepress na. Mga kababayan natin na sobrang hirap na sa buhay na pwedeng ma-depress, pwedeng magkagulo dahil dito sa isang <clears throat> sabi nga nila dapat hindi naging ano to eh, naging senator to eh. Binoto nyo ba si Erwin Tulfo? <laughs> I-comment nyo nga. <laughs> Eh dapat kasi ano, hindi nyo na binoto. Eh ako nga, yung binoto ko eh, uh, solid, Duterte. Yung lineup ng Duterte. Yun lang ang binoto ko. Dapat hindi nyo na ibinoto talaga yan. Eh mahilig lang ano eh. <clears throat> Ano sila eh, pare-pareha sila magkakapatid. No? Pa- parang iisa yung ano nila, yung pananalita nila, parang ganyan sila. Pati si Ben Tulfo, parang pare-pareha sila. <clears throat> Kasi ang ano nila eh, ang ang ginagawa nila, nagpapasikat sila sa mga individual lang. Meron silang mga natutulungan na individual. Kung ikaw ay politiko, mambabatas, dapat maramihan ang gawin mong tulong. Ah, gagawa ka ng batas na makakatulong talaga sa bansa at sa mamamayang Pilipino kung ikaw ay mambabatas. Dapat ganun. Eh sila, mahilig lang silang tumulong sa isa. Pag nag-viral, <laughs> di ba? Nag-viral. O, iimbitahan na ni Raffy Tulfo, ni Idol, sa kanyang istasyon. O, tapos magbibigay ng four thousand, five thousand, eh, million views naman. Malaking, malaki rin ang ano, uh, profit niya sa YouTube. <laughs> Ganyan yung mga pagtulong na ginagawa eh. Paisa-isa. O, di ba? Pero maraming bumibilib. Pero ngayon na ikaw ay uh, mambabatas na, dapat tumulong ka sa maramihan, pero ganun pa rin ang ginagawa.
At sinasabi natin, nako, <clears throat> itong mga pagprotekta nila sa mga malalaking isda, sigurado may natatanggap na love offering eh. Daan-daang bilyon. Eh sabi nga ng ano, ng ilang rallyista nung nakaraan, trillion. Trillion march nga ang tawag nila. Flood control pa lang yan. <clears throat> Eh di ba? O eh natuwa naman ako sa sinabi ni Congressman Kiko Barzaga. Eh, eto. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes you have to bend the law in order to please the people. Ayan ang sabi ni Epal Tulfo. Ito yung sagot ni uh, Congressman Barzaga. Lahat na lang gagawin ng mga Tulfo para maprotektahan si Romualdez at Marcos. Kita nyo? Alam din eh, Congressman. Sa bagay, congressman siya. <clears throat> Dapat alam niya talaga yan. Kitang-kita na po, lantad na lantad na. Hindi na nga nahihiya itong mga senador na ito eh. Naprotektahan nila si Martin Romualdez, pati na rin si P B B M. At kung sakali, baka si Zaldy Co protektahan na rin. Kung mayroong ano na na-download sila na love offering, di ba? Maski si ano, maski si Congressman Barzaga. Hindi na kailangan ano to eh, hindi na kailangan pag-isipan pa ng, hindi na kailangan i-memorize ba kung tawagin. Alam na po eh. <clears throat> Kaya dito po sa ano, sa mga uh, senador na nasasangkot, ang alam ko na ano na nga eh, nasampahan na nga sila Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Bong Revilla at si Zaldy Co. Alam ko nasampahan na eh, pero ang bilis, no? Ang bilis. Ang nag-imbestiga lang, Blue Ribbon Committee, saka N B I, D O J. No, kasama yung D O J sa pagsasampa yata. Ibig sabihin, hindi na pala kailangan ng I C I. At yung I C I, marami nagsasabi, kulang sa ngipin. Oh, baka may ngipin, pudpud pa. Hindi na, hindi na kailangan. Blue Ribbon Committee lang, oh. Tapos uh, N B I, D O J, pwede na nila sampahan. Alright? At uh, hindi, hindi naman na natin pinagtatanggol sila Jinggoy. Pero ang bilis nila sampahan. Samantalang nauna pang kumanta yung mga Discaya at ang daming congressman, seventeen yata yon, na demanda na ba sila?
Di ba? Pinoprotektahan din. Oh. <clears throat> Nauna pang sampahan yung mga senador. Lalo na si Bong Revilla. Eh kahapon lang yata nabanggit at masasampahan na agad ng... Kita nyo, ang bilis, di ba? So, ganun nila ginagawa ang investigasyon nila. Panloloko po ito sa taong bayan. Panloloko. <clears throat> Sa bagay, sabi ko nga, daan-daang bilyon ang nakulimbat. Eh, gasino lang yung isang bilyon, isang senador. Gasino lang yun. Chicken feed yun. Di ba? Chicken feed yun kila Romualdez at kay Zaldy Co. At uh, mukhang ginugurgor talaga si Zaldy Co dahil nabalitaan ko si Vince Dizon. Parang inilabas niya yung ano, yung air asset. <laughs> Air asset ni Zaldy Co, yung mga eroplano ni Zaldy Co. Pero ba't hanggang ganun lang, hanggang doon lang kay Zaldy Co? Di ba? Eh talagang ano eh, pinoprotektahan nila eh. <clears throat> Ah, hindi, hindi ano, hindi sila tell all. <laughs> Eh, naririnig, naririnig natin kay ano, kay kay uh, Lacson, kay Sotto, dapat tell all, dapat tell all. Pero sila, hindi naman sila tell all. Talagang ginagago tayo. <laughs> Pero siyempre, mahuhuli yan. Kagaya sa bitag ni Cayetano. Ayan, huling-huli si Sotto. Hindi na nahihiya. Oh. <laughs> Wala na hiya-hiya. Eh, sabi ko nga eh, eh, ang laki sigurong natatanggap na love offering <laughs> mula kay Martin Romualdez. So, dito po sa budget ng twenty twenty-six, nakita ko rin kung bakit nagka-rigodon o nagka, nagkaroon ng kudita diyan sa Senado, nagkapalitan nga ng Senate President. Eh, maggagawa na po ng twenty twenty-six budget eh. Dapat ito bantayan, no? Kagaya po nila Congressman Ungab, pinapalabas nila na si B B M hero. Siya daw ang hero dahil siya ang nagbunyag nitong flood control anomalies na ito. Sa, sa loob-loob ko. Last year pa, binunyag niya ni Pangulong Duterte kasama si Ungab at yung dating speaker, no? Kalimutan ko na yung pangalan. Si Pangulong Duterte po ang nagbunyag niyan. Ano sinabi ni Bongbong Marcos? Ha? Fake news yan. Fake news. And then after one year, siya na yung hero. Siya daw yung nagbunyag. <laughs> <clears throat> Sinabi na nga yung mga blank check, di ba? Sinabi na ni Pangulong Duterte. O, ano tong mga blank check na ito? At sino naglagay, nag-fill in the blanks ng blank check na yan? Ang alam ko po, <clears throat> sa Malacanang na ginawa. Eh, yun lang yung duda ko. Kasi hanggang ngayon, walang makapagsabi. Hindi natin alam eh. Wala nga kasing transparency ang gobyernong ito. Walang transparency. Sasabi nila, babawiin yung mga nanakaw. Ngayon ka mag, uh, mag uh, ang tawag nito, maghahabol. Nanakaw na. At mahahabol ba? Parang imposible na. Mahahabol ba? Eh, pinagtatakpan nyo nga yung mastermind na si Martin Romualdez. Paano natin mababawi? Eh, siya yung kumamal dito. Siya yung maraming nakulimbat. Paano mababawi? Kung sana pinakinggan mo si Pangulong Duterte kung ikaw ay matuwid, no? Kaya hindi matuwid eh. Pero kung ikaw ay matuwid, pinakinggan mo si Pangulong Duterte, may mga blank check dyan. Mga blanco dyan. Sinabi rin ni Ungab, may mga blanco. Kung pinakinggan mo, eh, ang kaso, eh, sinabi, fake news. Fake news pa raw si Pangulong Duterte. Tapos may banat pa si Claire Castro. Fake news, fake news. O di ba? Tapos ngayon nanakaw na. Saka ngayon siya maghihik ano, <clears throat> maghahabol. At siya pa yung hero. Kita nyo ginagawa sa atin? Eh, pag naniwala pa kayo dyan eh. Tama na naman. Ilang beses na, wa, ano nga, unli nga ito, unli budol nga ang ginagawa sa atin. Eh, tama na, wag na kayong maniwala. Maliwanag naman eh. <clears throat> Biruin nyo, hinayaan mo ng manakaw sa kanya hahabulin. Ano yun? <clears throat> Ang gagawin lang kasi pag may mga palpak, may mga malalaking balitang sumabog, magda-divert lang ng magda-divert. Yun lang po ang yun ang ginagawa. Parang ano na nga sila eh, parang parang dilawan na, na nga sila at parang mga komunista na. Ganyan, ganyan ang gawain ng mga komunista at mga dilawan. Siguro yung mga P R ni Bongbong Marcos talagang mga dilawan. Kasi puro ganyan ang ginagawa. Diversion lang. <clears throat> So anong ano? Anong mangyayari sa Pilipinas? Wala nga eh. Walang mangyayari. Ewan ko yung mga ano, yung mga dating problema kung nasolusyonan na. <clears throat> Wala. Ida-divert lang tapos makakalimutan na. Makakalimutan na natin. Yung iba, pero tayo hindi tayo nakakalimot. <clears throat> So wala, wala talagang mangyayari. Hintayin na lang ta- natin talaga yung pagbaba ng presidente natin na to na very weak at uh, ang lakas ng ang lakas mambudol.
Okay, maraming maraming salamat. God bless the Philippines. See you po next time. Bye-bye.